Inabswelto daw ng Commission on Audit ang Bise Presidente mula sa anumang anomalya. Ito ay kulang sa konteksto. Isang Facebook user ang maling nagpahayag na ang Office of the Vice President ay itinuturing na isang halimbawa ng malinis at tapat na gobyerno ayon sa Commission on Audit, COA, noong 2023. Sa isang Facebook reel, ipinost ng isang social media user ang isang screenshot ng transmittal letter ng COA tungkol sa audit ng opisina ni Bise Presidente Sara Duterte. Sa naturang screenshot, binigyan ng pansin ang pahayag na nagsasabing, "In our opinion, the accompanying financial statements present fairly in all material respects the financial position of OVP as at December 31, 2023." Dagdag pa rito, ang reel ay may caption na nakakalinlang na nagsasabing, "VP Sara has clean and honest government according to COA." Bagamat nagbigay ang COA ng unmodified opinion tungkol sa pinansya ng OVP, hindi ito pruweba na malinis ang opisina mula sa mga irregularidad. Nilinaw ng COA na ang unmodified opinion ay hindi nangangahulugang walang mga maling pahayag na natagpuan sa audit o wala ring mga hindi naitama na maling pahayag noong katapusan ng taon. Inilabas din ng komisyon na ito ay hindi nangangahulugang ang audited na ahensya ay lubos na sumusunod sa lahat ng mga batas, alituntunin at regulasyon o ng paggamit ng pondo sa mga programa, proyekto at aktibidad ng ahensya ay ekonomiko, epektibo o episyente. Tandaan, mag-ingat at huwag magpaloko.